Si Samson ang tinaguriang biblical na Hercules, isang taong binigyan ng Diyos ng kahanga-hangang superhuman strength, na nakuha niya sa kanyang hindi pinutol na buhok. Siya ay kilala sa kanyang tungkulin bilang isang hukom ng Israel. Ang kanyang buhay ay pangunahing detalyado sa Aklat ng Mga Hukom, Kabanata thirteen hanggang sixteen noong mga one thousand four hundred B C. At ang pagpatay niya sa leon at tatlong libong tao ang pinakakontrobersyal. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito'y totoo, paano nga ba niya napatay ang tatlong libong tao na siya lang mag-isa? At kung saan makikita ang templo ng Filisteo na giniba niya? Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Samson. Pero bago yan, sino nga ba si Samson? Ang pangalang Samson sa Hebrew ay Shemesh na nangangahulugang araw. Ipinanganak si Samson kay Manoah at sa dati niyang baog na ina na hindi pinangalanan sa Biblia. Si Manoah ay kabilang sa tribo ni Dan, isa sa labindalawang tribo ng Israel. Nakalista din si Samson sa Hall of Faith ng Hebrews chapter eleven bilang isang taong may pananampalataya. At ganito ang istorya ni Samson. Isang araw, nagpakita ang anghel ng Panginoon sa asawa ni Manoah at nagsabi, "Hanggang ngayon ay wala ka pang anak. Pero hindi magtatagal, magbubuntis ka at manganganak ng isang lalaki. Mula ngayon siguraduhin mong hindi ka naiinom ng alak o anumang uri ng inuming nakakalasing o kakain ng anumang pagkain na itinuturing na marumi. At huwag mong gugupitan ang buhok niya sapagkat ang sanggol na isisilang mo ay itatalaga sa Diyos bilang isang Nazareo. Ililigtas niya ang Israel sa mga Filisteo." Ang isang Nazareo ay isang taong nangakong mag-alay ng kanyang buhay sa Diyos sa maikling panahon o habang buhay. Ang mga tagubilin ay matatagpuan sa mga Bilang chapter six verse one to twenty-one. Pumunta ang babae sa kanyang asawa at sinabi lahat ang mga sinabi ng anghel sa kanya. Dahil dito sinunod ng mag-asawa ang sinabi ng anghel sa kanila. Dumating ang panahon na nanganak ang asawa ni Manoah. Lalaki ang anak niya at pinangalanan nila siyang Samson. Pinagpala ng Panginoon ang sanggol habang lumalaki. Isang araw, pumunta si Samson sa Timna at may nakita siya roon na isang dalagang Filisteo. Ikinuwento niya ito sa kanyang mga magulang at gusto niya itong mapangasawa. Pero ayaw ng magulang ni Samson sa babaeng iyon dahil isa itong Filisteyong hindi nakakakilala sa Diyos. Ngunit nagpumilit si Samson na gusto niya itong mapangasawa. Hindi pala alam ng mga magulang ni Samson na kalooban ng Panginoon ang pasya niya.
Sapagkat naghahanap ang Panginoon ng pagkakataon na makipaglaban sa mga Filisteo, dahil sakop ng mga Filisteo ang Israel ng mga panahong iyon. Pumunta si Samson sa Timna, habang naglalakad ay bigla siyang sinalubong ng isang leon na umuungal. Pinalakas siya ng Espiritu ng Panginoon, at pinatay niya ang leon sa pamamagitan ng mga kamay niya na tulad lang ng pagpatay sa batang kambing. At pinuntahan ni Samson ang babae, at nakipagkwentuhan. Nagustuhan talaga niya ang babae. Pagkalipas ng ilang araw, bumalik siya sa Timna para pakasalan ang babae. Doon siya dumaan sa kinaroroonan ng pinatay niyang leon para tingnan ang bangkay nito. At nakita niya ang maraming pulot pukyutan sa bangkay ng leon. Isinandok niya ang kanyang kamay sa pulot at kinain ito. Konting trivia lang, alam mo bang ang mga bubuyog na nakita ni Samson ay tinatawag na vulture bees? Ang mga vulture bees ay kumakain ng nabubulok na karne sa halip na nektar. Ang kanilang pulot na tinatawag na meat honey ay nakakain. Ganito ang hitsura ng kanilang pugad. At ito ang nakakamangha dahil natuklasan ng isang entomologist na nagngangalang Filippo Silvestri ang unang vulture bee noong isang libo, siyam na daan at dalawa. Bagamat walang tumawag dito dahil hindi nila alam noon na ang species na ito ay kumakain ng bangkay ng hayop. Pagkatapos, pumunta ang ama ni Samson sa bahay ng magiging manugang niya, at doon ay nagpapiging si Samson ayon sa kaugalian nila. Nang makita nila si Samson, binigyan siya ng tatlumpung binatang lalaki para makasama niya. Sinabi ni Samson sa kanila, may bugtong ako sa inyo. Kung mahuhulaan niyo ito bago matapos ang pitong araw na piging, bibigyan ko kayo ng thirty telang linen at thirty na mamahaling damit. Pero kapag hindi niyo ito nahulaan, kayo ang magbibigay sa akin ng mga ito. Sumagot sila, sige, sabihin mo sa amin ang bugtong mo. Sinabi ni Samson, mula sa nangangain, lumabas ang pagkain, at mula sa malakas, matamis ay lumabas. Lumipas ang tatlong araw pero hindi nila ito mahulaan. At kinausap nila ang asawa ni Samson, hikayatin mo ang asawa mo na ipagtapat niya sa iyo ang sagot sa bugtong para malaman namin. Kung hindi, susunugin ka namin pati ang sambahayan ng iyong ama. Kaya pumunta ang babae kay Samson na mangiyak-ngiyak. Sinabi niya, hindi mo pala ako mahal. Nagpahula ka ng bugtong sa mga kababayan ko pero hindi mo sinabi sa akin ang sagot. Sumagot si Samson, hindi ko nga sinabi sa mga magulang ko, sa iyo pa kaya? Mula noon, patuloy na umiyak ang babae hanggang sa ikapitong araw. Kaya sinabi na lang ni Samson sa kanya ang sagot dahil tuloy pa rin ang pangungulit niya. At ang sinabi ni Samson sa kanya, ay sinabi rin niya sa kanyang kababayan. Kaya bago matapos ang ikapitong araw, sinagot nila ang bugtong. Sinabi nila kay Samson, wala nang mas tatamis pa sa pulot, at wala nang mas lalakas pa sa leon. Sumagot si Samson, kung hindi niyo pinilit ang asawa ko, hindi niyo sana nalaman ang sagot. Pinalakas ng espiritu ng Panginoon si Samson. Pumunta siya sa Ashkelon at doon pinatay niya ang tatlumpung tao, at kinuha ang mga ari-arian at mga damit ng mga ito. Pagkatapos, ibinigay niya ang mga damit sa mga tao na nakasagot ng bugtong niya. Kaya umuwi siya sa magulang niya na galit na galit dahil sa nangyari.
At ang asawa naman ni Samson ay ibinigay sa pangunahing abay na lalaki. Hindi nagtagal, pinuntahan ni Samson ang kanyang asawa, ngunit ayaw siyang papasukin ng biyenan niyang lalaki. Sa halip ay sinabi, "Akala ko'y galit na galit ka sa kanya, kaya ibinigay ko siya sa kaibigan mo. Ngunit kung gusto mo, nariyan ang mas batang kapatid niya at mas maganda pa sa kanya. Maaari mo na siyang kunin." Sumagot si Samson, "Sa ginawa niyong iyan, hindi niyo ako maaaring sisihin sa gagawin ko sa inyong mga Filisteo." Umalis si Samson at humuli ng tatlong daang asong gubat. Pinagtatali niya ang mga ito sa buntot ng dala-dalawa at kinabitan ng sulo. Pagkatapos ay sinindihan niya ang sulo at pinakawalan sa triguhan ang mga asong gubat. Kaya nasunog lahat ang trigo at olibo. Nalaman ng mga Filisteo na si Samson ang gumawa noon, sapagkat ibinigay ng biyenan niya ang kanyang asawa sa kasamahan ni Samson. Kaya't pinuntahan nila ang asawa ni Samson at sinunog siya pati ang ama nito. Sinabi ni Samson sa mga Filisteo, "Dahil sa ginawa niyong ito sa akin, hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakaganti sa inyo." Sila'y sinalakay niya at marami ang kanyang napatay. Pagkatapos, umalis siya at tumira muna sa yungib ng Etam. Isang araw, nagkampo ang mga Filisteo sa Juda, at nilusob nila ang bayan ng Lehi para hulihin si Samson. Ngunit wala siya doon, kaya ang tatlong libong lalaki ng Juda na kababayan ni Samson ay pumunta sa kuweba para dakpin siya at ibigay sa mga Filisteo. Kaya iginapos nila siya ng dalawang bagong lubid at dinala palabas sa kuweba. Sinalubong sila ng mga Filisteo na sumisigaw sa pagtatagumpay. Subalit, pinalakas ng kapangyarihan ng Espiritu ng Panginoon si Samson, at pinagputol-putol niya ang lubid na parang sinulid lang. Pagkatapos pinatay niya ang isang libong Filisteo gamit lang ang panga ng asno. Pinamunuan ni Samson ang mga Israelita sa loob ng dalawampung taon. Isang araw, pumunta si Samson sa Gaza, may nakilala siya roon na isang babaeng bayaran at sumiping siya sa babaeng iyon. Nalaman ng mga taga-Gaza na naroon si Samson, kaya pinalibutan nila ang lungsod at binantayan ang pintuan ng lungsod buong gabi. Nagpasya sila na papatayin nila si Samson ng madaling araw. Pero sumiping si Samson sa babae hanggang hating gabi lang. Bumangon siya at pumunta sa may pintuan ng lungsod. Hinawakan niya ang pintuan at binunot, at natanggal ito pati ang mga kandado at haligi nito. Pagkatapos, pinasan niya ito at dinala sa tuktok ng bundok. Alam mo bang may isang archaeologist na nagngangalang Jody Magnes, kasama ang kanyang team ang nakadiskubre ng isa sa dalawang ebidensya na magpapatunay kay Samson? Ito ay isang mosaic na kanilang natagpuan at nahukay noong twenty thirteen, na kung saan ay makikita ang isang imahe ng lalaki na tila ay mayroong pasan-pasan sa kanyang balikat na haligi at pintuan. Kanila itong iniugnay kay Samson tulad ng napakinggan natin kanina. Ito ay natagpuan sa lugar ng Hukok, isang ancient Jewish village na may layong halos tatlong milya sa kanluran ng Israel.
Isa sa mga nagpapatunay na ang lugar na ito ay nagmula pa sa sinaunang panahon, at nabanggit din ang lugar ng Hukok sa Biblia sa Joshua nineteen verse thirty-four. Isang araw, umibig si Samson sa isang Filisteyong babae na nagngangalang Delilah. Nilapitan ng mga pinuno ng mga Filisteo si Delilah, at ang bawat isa sa kanila ay magbibigay ng isang libo at isang daan na pilak kapalit ng pagtuklas ng sikreto ng lakas ni Samson, at kung paano siya matatalo. Kaya tinanong ni Delilah si Samson kung ano ang sikreto ng lakas niya, at kung may gagapos sa kanya, paano niya ito gagawin. Sumagot si Samson, kung gagapusin ako ng pitong sariwang bagting ng pana, magiging katulad na lang ng karaniwang tao ang lakas ko. Nang malaman ito ng mga pinuno ng Filisteo, binigyan nila si Delilah ng pitong sariwang bagting ng pana at iginapos niya si Samson. Pagkatapos, sumigaw si Delilah, "Samson, may dumating na mga Filisteo para hulihin ka." Pero madaling pinutol ni Samson ang bagting ng pana. Kaya hindi pa rin nila nalaman ang sekreto ng kanyang lakas. Sinabi ni Delilah sa kanya, "Niloko mo lang ako, nagsinungaling ka sa akin. Sige na, ipagtapat mo sa akin kung paano ka maigagapos." Binigyan niya si Delilah ng dalawa pang maling sagot. Ang pangalawa ay igapos siya ng bagong lubid na hindi pa nagagamit, at ang pangatlo ay pagtali sa pitong tirintas ng buhok ni Samson sa habihan. Si Delilah ay nagtiwala sa mga sinabi ni Samson, at sinubukan ang bawat paraan, ngunit madaling nagtagumpay si Samson sa mga ito. Kaya sinabi ni Delilah sa kanya, "Sabi mo mahal mo ako, pero hindi mo ako pinagkakatiwalaan. Tatlong beses mo na akong niloko. Hindi mo talaga ipinagtapat sa akin kung saan nanggagaling ang lakas mo." Araw-araw niyang tinatanong si Samson hanggang sa bandang huli ay nakulitan din ito. Kaya ipinagtapat na lang ni Samson sa kanya ang totoo. Sinabi niya, "Hindi pa nagugupitan ang buhok ko kahit isang beses lang. Sapagkat mula pa sa kapanganakan ko, itinalaga na ako sa Diyos bilang isang Nazareo. Kaya kung magugupitan ang buhok ko, magiging katulad na lang ng karaniwang tao ang lakas ko." Naramdaman ni Delilah na nagsasabi siya ng totoo. Sinamantala ni Delilah ang pagkakataon at ipinaalam sa mga pinunong Filisteo ang tungkol sa kahinaan ni Samson. Kaya bumalik ang mga pinuno, dala ang perang ibabayad kay Delilah. Pinatulog ni Delilah si Samson sa hita niya, at nang makatulog na ito, tumawag siya ng isang tao para gupitin ang pitong tirintas ng buhok ni Samson. Kaya nanghina siya, at ipinadakip siya ni Delilah. Sumigaw si Delilah, "Samson, may dumating na mga Filisteo para hulihin ka." Pagbangon ni Samson, akala niya ay makakawala pa rin siya tulad ng ginagawa niya noon. Pero hindi na siya tinulungan ng Panginoon. Dinakip siya ng mga Filisteo at dinukot ang kanyang mga mata. Pagkatapos, dinala siya sa Gaza at kinadenahan ng tanso. Pinagtrabaho nila siya sa loob ng bilangguan bilang tagagiling ng trigo. Pero unti-unting tumubo ulit ang kanyang buhok. Ipinagdiriwang ng mga Filisteo ang kanilang pagkabihag kay Samson at para magdiwang at mag-alay ng maraming handog sa kanilang Diyos na si Dagon.
Isang araw, dinala ng mga Filisteo si Samson sa kanilang templo para sa isang maligayang pagtitipon. Sinabi ni Samson sa utusan na nag-aakay sa kanya, "Pahawakin mo ako sa haligi ng templong ito para makasandal ako." Ang gusali ay napakasikip dahil may tatlong libong mga tao ang nagsisiksikan. At nanalangin si Samson, "O Panginoong Diyos, alalahanin niyo po ako. Kung maaari, ibalik niyo po ang lakas ko kahit minsan pa para makaganti po ako sa mga Filisteo sa pagdukot nila sa mga mata ko." Kumapit si Samson sa dalawang haliging nasa gitna ng templo na nakatukod sa bubungan nito. Ang kanan niyang kamay ay nasa isang haligi at ang kaliwa naman ay nasa kabilang haligi. Pagkatapos, sumigaw siya, "Mamamatay akong kasama ng mga Filisteo!" At itinulak niya ang dalawang haligi ng buong lakas at gumuho ang templo at nabagsakan ang mga pinuno at ang lahat ng tao roon. Mas maraming tao ang napatay ni Samson sa panahong iyon kaysa noong nabubuhay pa siya. Ang bangkay ni Samson ay kinuha ng mga kapatid at kamag-anak niya at inilibing sa pinaglibingan ng ama niyang si Manoah. Hindi sinabi sa Biblia kung kailan namatay si Samson, subalit maraming iskolar ang nagmumungkahi na namatay siya sa edad na forty years old. Saan ba makikita ang templo ng Filisteo na giniba ni Samson? Alam mo bang may dalawang templo ng Filisteo ang natuklasan ng mga archaeologist? Isa sa Tel Kasil, sa hilagang Tel Aviv, at isa sa Tel Es-Safi, sa lugar ng sinaunang Gath sa Timog Israel. Ayon kay Professor Benjamin Mazar, isang historian at archaeologist, tinukoy niya na sa panahon ng paghuhukay noong nineteen ninety sa lugar ng Tel Kasil, at makikita dito ang dalawang dating poste na maaaring giniba ni Samson. Ang unang templo ng mga Filisteo na natagpuan ay may sukat na twenty-six feet by forty-eight feet. Ang isang malaking lalaki na nakabuka ang mga braso ay maaaring umabot sa anim hanggang pitong talampakan na distansya sa pagitan ng dalawang haligi. Ito ay ipinakita ni David Cloud gaya ng nakikita sa larawan. Ang pangalawang paghuhukay sa templo ay natagpuan sa lugar ng Tel Es-Safi sa lugar ng sinaunang Gath, sa Timog Israel. Nahukay ang Filisteyong templo na mayroon ding dalawang poste na dating may nakatayo sa gitna nito. Ayon kay Professor Aren Maeir, ang nahukay na templo ng sinaunang Filisteo sa timog ng Israel ay may dalawa ding posteng pundasyon na magkalapit na nilagay mismo sa gitna ng gusali. Ayon sa mga eksperto, ang disenyong ito ay karaniwan sa mga Filisteo noong panahong iyon. Sa totoo lang, ang mga templo ng Tel Kasil at Tel Es-Safi ay maliit dahil hindi magkakasya ang tatlong libong tao sa ganoong kaliit na gusali, dahil ang sukat ng dalawang templo ay mga nasa one hundred fifty to two hundred square meter lamang. Dahil ang orihinal na templo ng Filisteo ay nasa modernong lungsod ng Tel Aviv. So, sa ngayon hindi pa ito nakikita dahil ang lungsod ay napatungan na ng bagong mga bahay dahil sa tagal na ng panahon. Hindi man ito ang parehong templo kung saan naganap ang kwento ni Samson, ngunit ito ay nagbigay sa atin ng magandang idea kung ano ang imahe tungkol sa mga templo ng mga Filisteo. Dahil may parehong disenyo ang dalawang templo, at ang bubong ay sinusuportahan ng dalawang gitnang haligi, na mayroong humigit kumulang na six feet ang pagitan.
So kung ang dalawang templo na natuklasan ay may six feet ang pagitan ng dalawang haligi, kung ganun si Samson ay humigit kumulang na six feet and two inches ang taas. Ano nga ba ang matututunan natin kay Samson? Ang pagbagsak ni Samson ay dumating nang magsimula siyang magtiwala sa kanyang sariling lakas at gumawa ng mga desisyon batay sa kanyang mga hangarin, sa halip na humingi ng patnubay ng Diyos. Ang kwento ni Samson ay nagbibigay katiyakan sa atin na ang katapatan ng Diyos ay hindi nakasalalay sa ating pagiging perpekto. Ang Diyos ay nananatiling matatag sa kanyang pag-ibig, pagpapatawad, at layunin para sa ating buhay. Inilarawan ng banal na kasulatan kung paano tinangka ni Delilah na gamitin ang kanyang kagandahan at alindog para akitin si Samson na sabihin sa kanya ang sikreto ng kanyang lakas. Ilang beses na siyang niloko ni Samson, ngunit kalaunan ay sumuko siya nang patuloy niyang tanungin at guluhin siya tungkol dito. Huwag na huwag mong hayaang lokohin ka ng iyong emosyon o pagmamahal. Bago ka gumawa ng desisyon, ibigay mo ito sa Panginoon at humingi ng gabay. Huwag gumawa ng desisyon batay lamang sa damdamin. Kaibigan, hindi madali ang temptation, mahirap ito, at kailangan natin ang tulong ng Diyos lalo na kung ikaw ay kabataan pa. Napakaraming temptation para sa iyo, temptation sa maling relasyon, adiksyon sa paglalasing, droga, sex, temptation na mahalin at habulin ang kalayawan na ino-offer ng mundo. Ang kasalanan ay parang adiksyon, kapag ginagawa mo ito, mas lumalala ang iyong sitwasyon. Pinakamabuting iwasan natin ang mga Delilah sa ating buhay at ituloy ang matuwid na pamumuhay. Ang diablo ay isang mapanlinlang na nilalang at gagawin ang kanyang makakaya upang mahanap ang iyong pinakamalaking kahinaan at pagsamantalahan ito. Tandaan natin na sa kabila ng panlabas na kagandahan, ang panloob na kagandahan ang mahalaga sa mga relasyon at sa Diyos. Na-realize ko na ang temptation dito ay mag-eksperimento ka sa mga bagay na ito, kaya lang ang problema ay mararanasan mo ang consequence nito kung ito ay papatulan mo. Pero alam mo, ito yung good news, hindi mo kailangang pagdaanan ang mga sakit at consequences na yan dahil kung hihingi ka sa Diyos ng kalakasan at patuloy kang magpapalago sa pagmamahal mo sa Kanya, ay mapagtatagumpayan mo yan. Kung magsisimula ka lang maging seryoso sa Kanya, at hindi ka lang lalapit pag nagkaproblema ka na sa mga maling desisyon mo, ay magagabayan ka niya. Sabi sa Pahayag four verse eleven, Aming Panginoon at Diyos, karapat dapat kang tumanggap ng kaluwalhatian, karangalan, at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay, at ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nagkaroon ng buhay at nalikha. Kaibigan, ang dahilan kaya ka ngayon nakakapanood na mensahe na ito ay dahil buhay ka pa. Ang buhay mo ay galing sa Diyos, ang mata, tenga, katalinuhan, ang pag-iisip mo, ang kalakasan mo, lahat yan galing sa Diyos. Yang cellphone, bahay, kotse, motor, lahat yan galing sa Diyos, lahat yan ay pag-aari niya. Kaya nga kaibigan, kung meron ka mang sasambahin, ay hindi yung mga bagay na yan, hindi ang mga bagay dito sa mundo. Kung hindi ang sasambahin mo na karapat-dapat tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan, ay ang makapangyarihang Diyos.
At ang pinakabuod ng matututunan natin kay Samson ay huwag mong sabihin sa mga kaaway ang iyong sikreto. Huwag kang magnanasa sa mga babae o lalaki. Huwag magpakasal sa hindi mananampalataya. Huwag makipaglaro sa kasalanan at manatiling malapit sa Diyos.